Okay mga boss, nandito tayo sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna, dito sa may ginagawang overpass. At dito na kasi ang daan ngayon sa may papunta ng Soledad. Oh, makikiraan tayo dito. May kasalubong lang na truck. Ito muna tayo sa gilid. Ito na tayo sa gilid at mayroong kasalubong na truck. Saglit lang. Dati ang daan dun sa may kabila doon, pero dahil nga ginagawa na ay iniba na nila ang daan, tapos itinatambakan na to gawa ng yung tulay ay patapos na. Kaya ngayon, bago tayo makarating dun sa may Soledad, eh iba na ang daan natin dito na sa may left side pag galing ka ng San Pablo nitong Santa Maria Bridge. Yan. Diretso tayo dito. May nadaan din naman dito. Gaya-gaya na lang tayo. Iyan. At nandito na tayo sa may Soledad. Papasadahan lang natin to ng isang ground shots para makita natin. So mula dito sa dulong ito ay sementado na siya. Anim na kompleto na. Dito sa may Soledad. Hindi siya kalayuan doon sa may Santa Maria Bridge na ginagawa. Yun, yung mataas na yun. Kita nyo naman na tinatambakan siya. Maraming lupa pang pwedeng itambak diyan. Lampas yan hanggang doon sa may Santissimo Rosario. Tapos dito naman sa may Soledad ay may tulay din dito. Ito, itong una-unahan natin ito, meron din yan. Pansinin nyo naman, kompleto na. At syempre, pagka kayo ay nadaan dito, may subdivision sa kanan, direction nyo ay pa San Pablo, may subdivision. Tapos matatanaw nyo yung Mount Banahaw. So itong tulay, may dugsungan kasi yan. Kaya, yan, meron ganyan. Dugsungan. Kukumpletuhin na din yan. Konti na lang. Grabe, ganda dito.
Hanapan na lang natin to ng magandang agulo para sa ating thumbnail. At talagang no fly drone. <laughs> Yan. Siguro makikita naman natin na maganda yung ating dinadaanan dito. Kaya diretso na to ng ano, ng San Miguel, San Pablo, Laguna. Pero mas maganda na rin nga naman yung kukunan natin siya ng ground shots para maramdaman nyo kung gaano kaganda at makita nyo kung gaano kaganda itong buhos ng semento dito. Sa may una-unahan diyan ay merong tulay. Ayan. Na pagka dito eh nag-ulan na ng malakas ay naku po, napakalagkit ng traffic, napakalagkit ng putik. Yan. Itong lugar na ito. O, di ka? At dito nagtatapos yung buhos ng semento mula doon sa may bandaro ng Santa Maria hanggang dito sa may San Miguel na itong kabilang ito eh. San Miguel. Yan, hanggang dito lang yung semento tapos may tulay. Itong tulay na to ay isa rin sa tinatapos. Una-unahan kasi nito mga boss ay San Pablo Interchange na. Oo. Nung mahal na araw ay hindi ito nadadaanan. Gawa ng mula bungad yung posibleng daanan ay nakasara. Pero ngayon, bukas na uli siya sa mga residente na gustong dumaan dito. Basta ano, makikiraan lang tayo kung sakaling merong contractor diyan. Uy, yung water jug, napabayaan na. So ayan oh, laki ng tulay. Ang haba, ang haba. Tapos may ilog dito oh. Ano, I love nature. Pero yung tubig na yan, ano, madumi yan. Alam ko kung saan nanggagaling yan. Hindi siya safe paliguan. Basta galing ng San Pablo. Yun oh. Ang laki ng tubig. Kapag ka ari pala ay ano, binutas na. Ang taas ng tulay oh.
Lagi na lang natanggal tong mic na to.
Malampas tayo dito. Ganda na. Lumalim. Dati mababaw lang ito eh. Pag lumampas tayo dito ay San Miguel na. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Bibitinin ko na kayo dito para hindi kayo masyadong mainip sa panonood ng video. No? Para saglitan lang ang inyong panonood sa ating mga vlog. Andito na tayo, nakatawid na tayo ng tulay at ito ay San Miguel na, San Pablo, Laguna. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.
Hey, Paps, teka nga lang muna at ako may shoutout lang din at baka rin magtampo. Shoutout sa'yo, Boss Boyet Mendoza. Ayan, sinoutout na kita, ikay huwag na magtatampo. At sa lahat ng mga subscriber natin na naabot ng video ito, Luzon, Visayas, Mindanao, at mga OFWs, shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat sa panonood ng ating mga video. Kita-kita tayo sa susunod na vlog pa natin. Medyo masama lang ang pakilasa kaya ako nandun nila sa bahay. Mamahinga muna. Alam mo na muna tayong vlog ngayong araw na ito. Ito ay inedit ko lang kung ako pa nung isang araw. Bye-bye mga boss. Pahinga muna ako. At bukas ulit.